Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang bago kong pangitain noong November twenty-one, twenty twelve sa ganap na ika eight forty-five ng gabi. Habang nagtestimony ako sa isang church, bigla na lang akong bumagsak na matuwid mula talampakan hanggang ulo. Pagkabagsak ko, pinakita agad ni Lord Jesus ang pangitain sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Pinakita niya sa akin ang nakakatakot na mangyayari sa buong mundo, ang paghahari ng Antichrist at mga demonyo sa buong mundo. Pinakita din niya sa akin ang impyerno at ang langit. Ito ang isa sa nakita ko. Ipinasyal ako ni Lord Jesus Christ sa langit. Nakita ko ang ilawang ginto at sa gitna ay nandoon si Lord Jesus. Pinasyal niya ako sa trono niya. Nakita ko din ang kordero ng Panginoon. Lumabas ito na nagniningning at napakaputi mula sa isang altar. Nakita ko din ang babaeng napakaputi, nakatakip ang ulo at may bahagya sa mukha. Sabi ng ating Panginoong Hesus, siya ay si Mama Mary. Lumiliwanag ang kanyang damit at kumikinang. Nakita ko din ang bilog o araw na nagliliwanag. Hinahawakan ito ng ating Panginoong Hesus. Nakita ko sa altar ang dalawang kamay ni Lord Jesus Christ. Nakita ko din ang earth na bilog na hinahawakan ni Lord Jesus sa isang altar. Lumabas kami ni Lord Jesus at ipinasyal niya ako sa isang lupa. Nakita ko ang lupa ng langit ay kasintulad ng pulbos na ginto, kasama ang maliliit na pulbos na diamante. Pinasyal ako ni Lord Jesus sa isang malaking dagat. Nakita ko ang bata o ako na magkahawak sila ng kamay ng ating Panginoong Hesus. Nakita kong nakatayo sila sa buhangin at pinagmasdan ang dagat. Sa bandang likuran ay may mga gintong bato. At gayon din, nakita ko sa dagat na may mga bangka sa dagat. Ang dagat ay sobrang maluwag at walang alon. Ang dagat ay naka-steady lang, ang maputi at malinaw na tubig. Ang sabi ko sa sarili ko, tunay nga talaga na may dagat sa langit at sobrang ganda.
Nakita ko ang nasabing bata ay pinasyal din ng ating Panginoong Hesus nang kami ay pumunta sa isang ulap. Nakita ko ang doorway ng impyerno. Katabi ko noon si Lord Jesus. Pinakita ni Lord Jesus ang bangin na walang hanggan at sobrang walang katapusang lalim at dilim. Tinignan namin ang maitim na bangin na sobrang luwag din. Nakita ko talaga ang bangin habang nasa kaulapan kami ni Lord Jesus. Nakita kong may tinataboy si Lord Jesus sa isang habang hagdanan. At sa gilid ng hagdanan ay may mga maitim na ulap at may mga taong humihingi ng tulong sa kanya. Pero di na sila pinakinggan ng ating Panginoon dahil makasalanan ang mga iyon. Pinakita ni Lord Jesus Christ ang power niya sa kanyang kamay. Ang kapangyarihan ni Lord ay sobrang lakas na nagliliwanag sa mga kamay niya. Sobra akong namangha dahil wala na siyang tinago sa akin. Lahat ay pinakita na niya sa akin. Sabi ni Lord Jesus sa akin na manalangin daw tayo lagi hanggang sa pagdating niya. At tinuruan niya ang bata kung paano manalangin. Pinagtapat niya ang dalawang kamay ng bata at nilagay sa dibdib ng bata at silang dalawa ang nanalangin na magkaharap. Sabi ni Lord Jesus, ganun daw dapat ang gagawin pag nanalangin sa Kanya dahil siya daw ay makapangyarihang Diyos at lumikha sa atin. Nagagalak daw siya pag nakita niyang magkadikit ang dalawang kamay at inilagay sa dibdib at manalangin. Dahil nakita niya na buong puso daw ang panalangin pag yun ang ginawa natin sa Kanya. Inihatid na ako ni Lord Jesus sa isang hagdanan na may pababa at may malaking puting haligi ang bawat gilid. Tinanong ko si Lord Jesus kung sino po ang Antichrist ngayon. Biglang pinakita ni Lord Jesus ang isang porma na tao. Kalahating may sungay, kalahating itim na tao. Ang kalahating may sungay na bronze na si Satanas at may takip bronze ang mukha. Ang kanyang damit na bronze ay umabot hanggang talampakan at may hawak na tinidor sa kanang kamay. At sa isang katauhan na kalahating tao, nakita ko ang isang negro na ang lahat ay maitim kahit ang puso't isip at walang mukha.
Buong katauhan ay sobrang itim at nabalutan ng itim. Sinabi ko sa ating Panginoong Hesus kung sino siya. At pinalabas ni Lord Jesus ang taong itim sa katauhan ni Satanas na nakabronse, para din magiging maliwanag at maintindihan ko. At nakita kong humakbang si Barack Obama sa kinalalagyan ng kaaway na nakadamit bronze. Doon ko lang natitigan at naintindihan at nakumpirma na talagang si Barack Obama ang Antichrist ngayon. Pinahiliran ng ating Panginoong Hesus ang mga Antichrist. Sila ay sina Barack Obama at Bin Laden. Salamat sa lahat ng mga viewers. God bless you all.